Magandang araw po sa lahat. Uh, ngayon pong araw po na ito ay nagdiriwang po ang bayan po ng Cavinti ng tenth Sambalilo Festival. Iniimbat, iniimbitahan po namin kayo na pasyalan po ang bayan ng Cavinti at makisaya po sa aming uh, pinagdiriwang po na festival sa ngalan po ng aming patron El Salvador del Mundo. Mabuhay po ang bayan ng Cavinti at mabuhay po tayong lahat.
So ano na po yung mga expected mga kababayan natin na ipipicture po ng Cavinti?
Uh, meron po kaming uh, street dancing uh, co- uh, competition, may mga booth uh, competition, uh, uh, meron pong pageant, uh, Ginoo at Binibini, meron din po yung uh, yung pong uh, hiyas ng Cavinti at uh, yung mga uh, hari ng kalsada at uh, marami pa pong iba.
Vice, ano na po bang estado ngayon ng Cavinti?
Ang bayan po ng Cavinti ngayon ay uh, sa tingin ko po uh, nagkaroon na po ng pangalan sa industriya po ng turismo. Kaya nga po at uh, iniimbitahan po namin kayo na pasyalan po para ma-discover nyo po kung ano po ang meron sa amin pong napakagandang bayan dito po sa lalawigan po ng Laguna.
Kamusta naman, Vice, yung produkto ng ating Samba- Sambalilo? Okay pa po ba ang ating supply?
Ako po, uh, ginawa po nating tradisyon ito na ang, ang produkto po ng Sambalilo ay manatili po na maging uh, produkto po ng bayan po ng Cavinti sapagkat malaking tulong po ito sa mga kababayan namin bilang isa po sa livelihood program ng aming po mga kababayan.
In your one week celebration, ano pa pong mga inaasahan, Vice?
Uh, ang inaasahan po namin after po this event ay uh, muli po ma-promote po namin ang turismo ng Cavinti at uh, may promote din po namin kung ano po ang magagandang kultura na inimpresan po natin dito po sa bayan po namin.
Thank you so much, Vice.
Maraming salamat po.